So, ayan na mga kalisen, dyan na sila tumatai. Ayan. Nilagyan na natin ng ano, uh, buhangin. Kasi wala pa akong pambili ng white sand kasi ang mahal, three hundred fifty per sack eh. Ang liit pa yon. So, ayan, oh, natuto na sila. So, nilagyan ko na ng buhangin dyan para dyan sila naglalaro minsan. Dyan sila tumatai, dyan sila umiihi. Ayan. Ganyan pala yung mga pusa, no? Pag nilagyan mo ng ganyan, ayan, oh, pinaglalaroan nila. Nagkukutkot sila dyan. Ayan, sina Felicitas natin. Pag umaga, ganyan ang ginagawa nila. Nagkukutkot sila dyan. Ayan. Marunong sila magtabon ng ano. Tinatabunan nila yung kanilang mga pupo. Ayan na, naglalaro na sila mga kalisen. Wala, pati yung mama nila takbo. Nagtatakbuhan. Ayan, dyan sila. Mm. Yan, dyan sila. Yung mga sampay ko ha. Maano nyo. Ayan naman yung isa. Mm, ayan, nagharutan sila, mag-ina. Ayan. Minsan, nasasaktan yung ano, anak niya. Kasi kinakagat-kagat niya. Ganyan mga kalisen yung kanilang mga ginagawa tuwing umaga. Pag pinakawalan ko na sila, Allah, masayang masaya na yung ating mga felisitas. Tulad yan. Doon na sa ibabaw ng kama. Ayan, babalik na naman doon. Para silang na, ano, napakawalan. O, di ba, Felicia? Felisa. Ito yung mama nila. Hindi pa sila kumain. Hindi pa sila kumain. Mm, ala, ganyan ang ginagawa nila. Mm, sige, takbo. Ito naman isa, si Felicitas. Ayan, nag-aabang dyan. Mm, ala, pati yung mga unan na. Mm, sige, takbo. Ganito ba talaga sila? O, ayan o. Oh. Yung isa nagtatabon ng kanyang popo. O, tapos naman yung mama nila. Yung isa nakahanda naman doon. O, ganyan ang ginagawa nila. Yung isa nakaabang doon sa kama. Tapos yung dalawa, yan.
Ayan, ang lagi naming routine dito mga kalisan. Tignan nyo yan, oh. Nakaabang na. Nakaabang na yung Felicitas natin doon. Yung isa naglalaro na dyan. Ewan ko ba kung ano na yung ginagawa niya. Ayan, sinundan din ni Felicitas. Mm, tabon ng tabon ng ano. Mm, ayan, ganyan ang ginagawa nila mga kalisen. Mm. Oh, ayan, sige. Mm. Ayan, naghaharutan sila mag-ina. Yung ano, yung nilabhan ko ha, makamot nyo ha. Mm, ganyan. Alam nyo ito, pag pinapansin mo, parang inaano pa nila. Nilalalaan pa nila. Oh, ayan oh. Nagpapapansin. Mas lalo pa silang agresibo pag pinapansin natin sila oh. Oh, oh, di ba lan? Doon sila. Naghahabulan. Naghahabulan. Oh, Felicitas. Felicitas. Ayan, katulad yan oh. Minsan nasasaktan yung ginagawa niya. Ewan ko. Ayan, ganyan. Oh, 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 oh. Talaga bang ganyan? Nasasaktan na, Felisa. Wag ah. Kasi kahit lambingin mo, hindi naman maganda pag ganyan ang ginagawa mo. Wag ah. Nasasaktan pa rin siya. Nasasaktan pa rin siya. Wag mong ginagawa ng ganon. Nasasaktan yung anak mo pag ganyan ang ginagawa mo, pinanggigigilan mo. Ayan, tuwang-tuwa yung isa. Babalik-balik doon. Ayan lamang mga kalisan yung update yung ating mga Felicitas at Mama Cat Felisa. Bye-bye!